Hello guys, muna ang Tinago Falls guys. So, sakay, uh, diri kami sakay og kanang balsa. Ana, sakayanan nila oh. Oh, may signal. Ya, pan pa nang murog pa. So diri mga lods, dapat taas ka res- resistensya diri. Para ano naka oh. Ay kitabang. Tabang gi murag nahugtan og hangin ba no. Ano ta diri mga lods? Doon na ta sa kan. So diri nga side guys, sa Linamon ni nga agianan. Ana, saka ka dito. Dayon diri nga side muni sa side sa uh, Buruon. Saka pa pa na dito. So muni ang Tinago Tinago Falls. Mga bata ito nangambak. Ngatkat. Ngambak na sila. Hello guys. Nauna guys ha, ikapito na na kami balik diri sa Tinago Falls. Pagyapon ko ni surrender kamo pagkahanga wala pa mo kare. <laughs> So na mo. Bye bye.